Ang ganda ng pagkakagawa mga kadis. Mm. Popoy anak. Mm. Share-share na lang kayo ng mga kapatid mo ha. Kin. <laughs> Bisita ka rin? Seryo, uh, namimiss niya si Kuya Popoy niya eh. Namimiss ko yung mga tropapips ko. Lalo na si Kuya Popoy, Stackley, si Kuya Donat, si Echo, Ate Luna, Whitey, si Tagpi, si Senyor Barkley. Bale, dyan po sila sama-sama maliban kay Senyor Barkley na pinakremate po ng kanyang ninang na si Ate Ranilyn Jordan. Bukod tangi lang po si Popoy Gigulo na merong magandang himlayan. Nung time na kasi nagkasakit siya, na-vlog ko at marami po ang nagpaabot ng tulong. Nagkasakit kasi si Popoy ng kidney failure stage four. Marami po yung nagpadala ng pera para ipagamot ko siya. Pero dahil malala na po ang kanyang naging sakit ay hindi na nakayanan. Kaya yun yung mga sobrang pera na natanggap po para kay Popoy, napagawa ko po siya ng magandang himlayan. At yun, pasensya na sa mga iba kong anak na nandito. Pasensya na talaga that time na hindi ko kaya magpagawa ng ganitong klase ng ano, uh, kaganda. Ito nga pala mga kadis yung tulugan po ni Kuya Jumbo. Dito siya natutulog. Pasilip ko lang. Yun. Ayan po. <laughs> Kamusta ka, Jumbo? Kamusta ka? Ba't ang taba-taba mo? Ha? Ayan po tumatambay si Jumbo. Namiss mo na yung mga tropapips. Pagaling ka na, ha? Nag-stop muna kami mga kadis. Uh, nasulyapan ko po si Mama Dog dito. Malamang naghahanap ito ng makakain. Tara, pakainin natin yung mga kapatid mo. Aba, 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 yabang. Takbo. O, tulungan mo ako. Ikaw ang mag-video sa akin. <laughs> Plato ng mga tropapips sa kawayanan. Tao po. Sarado pa rin.
Bambo, hindi ba dumating yung ano? Yung amo mo? Ha? Kawawa naman kayo. Walang tao. Hindi dumating yung amo nila. Gaya ng dati, mga kadis, malamang hindi pa kumakain ng mga kabady natin dito sa may kawayanan. Hmm. May mga baso, pinggan, kawali, lagyan ng tubig, pero walang tao. Hmm. O tara, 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 tara dito. Set up ko muna. Hmm. Laro kayo, laro. Ah, tara. Nabawasan na yung maga ng mukha mo, na? Na, dito nga. Hmm. Huwag ka matakot kasi. Ha? Huwag ka matakot, buddy. Hawakan kita. Dito. O, sige na nga. Tara, kain na kayo. Ilalagay ko muna yung camera dito, mga kadis. Tara. Dito tayo. Dito tayo. Dito tayo. Ito, lagayan ng tubig. Ito para sa pusa. Nagdala akong cat food. Dahil araw po ng paggunita sa mga minamahal po natin sa buhay, mga kadis. Nagluto na po ako kanina para diretso pakain lang sa mga kabady natin dito. Nauna pa si Teddy uminom eh. Bale, hindi po ako magtatagal ngayong ang araw. Pakakainin ko lang talaga yung mga tropapips dito sa kawayanan. Nakakaawa po kasi. Gaya kanina pagdating namin, pagdating namin ni Teddy, si Mama Dog nandun sa may dinadaanan doon, siguro dumidiskarte na makakain. Ito po, luto na to. May chicken, may dog food, may sabaw na rin po. Kaso natuyo yung ano, natuyo. Dito ka, Mama Dog. Mama Dog, dito ka. Si Teddy doon na lang po kakain.
Sige, pakabusog kayo, buddy. Pakabusog kayo. Hmm. Nagtira pa sila ng reserba. Siguro para mamayang gabi, no, Mama Dog. Pero at least nabusog po yung mga kabady natin dito. Bambo, gusto mo to, anak? Gusto mo tikman to? O, tikman mo, oh. Cat food. Ano, masarap? Masarap? Ah, masarap. O, sige. Bigay natin sa tropa nyo, no? Ayun, no? Nakatingin siya. Yung pusa. Ayun, no? Tatakot sa akin, eh. Hindi, hindi ako kabisado. Nakikita nyo po mga kadis. Doon po sa may ano, kubo. Sa tabi ng upuan na kawayan. Mama Dog, tikman mo na. Tikman mo din. Masarap to. Masarap. Kahit na hindi ko natitikman. <laughs> Gusto ko sanang tanggalin yung muta mo, Bambo. Kaso ang hilap mo, anak. Ang gusto mo pala, yun, hindi pagdala kitang ganyan. No? Basta promise nyo sa akin, dito nyo na lang ako abangan. Abangan. Huwag na kayong pupunta dun sa, dun, no? Maraming pasaway dito, no? Para safety na lang yung kalagayan nyo. Okay? Magkakaintindihan? Oh, wait lang, ha. Baka maubos mo, anak. Kawawa naman yung kapatid mo. Ayun, oh, nakatingin. Oh, wait lang. Excuse me. Teddy, tara dito tayo. Hatid natin to. Tara ba, di samahan nyo ako. Ayun, oh, tumat tumatakbo. Lagay ko na lang po kaya dito, mga, mga kadis. Balikan na lang siguro nito eh. Dito po. Papatong ko na lang po dito. Ayan. Balik na tayo. Matandang gamit na yung, yung mga bintana nila dito. Oh. Pati yung ano, yung kasirola, vintage na po. Tsaka nakikita niyo yung lampara, mga kadiskarte. Ang ganda po ng lampara nila, oh. Yung gustong gusto ko yung mga gamit na ganyan, yung matatandang gamit. Naalala ko yung buhay naming maliliit pa kami nung walang wifi, tsaka madalas brown out sa gabi.
Alas sais pa lang ng hapon, tinatawag ka na ng magulang mo. Kinakalampag yung lata para maghapunan na. Ayun. Tapos pinagsasaluhan nyo yung piniritong itlog, tuyo. Ang sarap balikan. Napakabilis po ng panahon. Kaya ito, sinusulit ko na lang po. Hindi po ako perpekto pero gusto kong makagawa na mabuti. Hmm, ayan. Pag iwan, eh, iwanan ko pa sila ng ano. Sige. Uminom ka muna, anak. Pag iiwan ko pa sila na, pag iiwan ko pa sila ng pagkain para may reserba po sila. Ito, bambu, oh. Dalhan kita ulit ng ano, cat food, no? Ito, para mamayang gabi naman yan, no? Hanggang bukas, busog kayo niyan. Hmm. Wala na bang cobra dito? Na? Ayan, oh, malaman po yan. May, may chicken po yan, oh. Hmm. Sige. God bless. God bless mga buddy. Maraming salamat po talaga sa mga nagpapaabot ng ano, pambili ng dog food. Lalong-lalo na po sa ninang po ng Team Kawayanan. Shoutout po kay Ma'am Risa Lamande. Ayan po. Dadagdagan ko po yung pagkain na dinadala ko dito sa mga kabady natin sa tropa, mga ano, tropapips sa Kawayanan. Iba po naman si Bambu eh. Bale, pang ano po sila, si Bambu at si Mama Dog. Pang labing pito po sila sa mga natutulungan nyo po, mga kadis. Bale, ang bilang ng mga tropapips ay yun nga, labing pito. Kasama na doon si Mama Dog at si Bambu. Ang mga tropapips doon sa may Santa Cruz po ay labing isa. Kabilang na doon si Jumbo dahil doon siya nagpapagaling. Mula kay Jumbo, sumunod sa senior dog ko na si Don Bonnie, pangalawa. At pangatlo si Teddy, pang-apat si Samson, panglima si Dagis, pang-anim si Pepito, pangpito si Matiger, yung babaeng aso ko. Tapos pang-walo si Rambo, yung asong naulila, namatay po yung kanyang amo at laging naghihintay sa kalsada, inaabangan pero hindi na bumabalik ang amo niya. Yun, pangwalo po si Rambo.
And then, plus three, yung sa mga maliliit, si Sakura, pang siyam, pang sampu si Paika, at pang labing isa po si Tagpi. Ang pangalan po niya ngayon ay Tokwa. Ayun, labing isa. Then, sa kubo ng mga tropapips sa, sa Popoy's Place po, ang naiwan ngayon doon, apat. Si Piolo, pang labing dalawa. Si Bonbon, pang labing tatlo. Si Papika, pang labing apat. Si Timo, pang labing lima. Sino pa bang dalawang hindi ko nabanggit? Tama po ba yung bilang? Basta yung nasa Santa Cruz, labing isa plus two. Ito nga pala. Plus two, thirteen. Plus four sa kubo, seventeen. Tama po ang bilang. Yun po yung mga napapakain nyo sa pinapadala nyong pambili ng dog food. Ayun po yung mga natutulungan nyo. So yun, pinasasalamatan ko po yun dahil sa inyong paggabay. Hindi ko po magagawa yun. Sa totoo lang, hindi ko po kaya silang pakainin dahil marami sila. Kaya maraming maraming salamat po sa paggabay nyo at pagpapadala po ninyo ng pambili ng pagkain. Excuse me po mga kadis, biglang ayun, ayun po, pumapatak na po yung ulan. Ah, pansamantala, biyahe na po kami ni Teddy. Punta na po kami sa may Popoy's Place. Itatabi ko na muna itong ano, itatabi ko na muna itong lagayan ng tubig nila. Biglang naulan. Baka sipunin si Teddy. Sige na buddy, pa, punta na kayo doon sa, baka mabasa kayo. Naulan-ulan bigla. Ayun yung pusa talaga oh. Ayan, makiki- sana makita po niya yung iniwan kong ano doon na cat food. Hintayin ko lang po sandali, baka maamoy niya. Pinatong ko lang doon sa may ano, upuan na kawayan. Sana makakain po siya. Bambu, turo mo nga anak yung pagkain ni ano, ng kapatid mo. Yan, usog ka dyan. Yan, ayan. <laughs> Ayun. Ayun, salamat. Nakita niya. Ay, Teddy, dito ka. Baka matakot. Tara anak. Sige po, ayun, at least nakita na niya yung pagkain niya. Uh, punta na po kami sa ano. Biglang lumalakas yung ulan. Tara, Teddy anak. Takbo. Takbo, takbo. Wala kaya tayong nakalimutan, Teddy. Mga gamit natin.
Dito ko na lang i- iwan yung ano. Yun. Sana hindi kunin. Bye buddy! Try ko mamaya ang gabi kung may sobra pa. Dadalan ko pa kayo. Tara, Teddy anak. Sakay ka na. One, two, three. Ang galing, galing, galing. Kapit lang anak, kapit lang. Kapit lang. Teddy, tara dito ka anak. Tignan ko nga yung mga sitaw. Ayun o, may bunga na po. Ba, may isa dito, dalawa, ang bilis lumaki. Ang haba. Ayun pa. Hmm. Meron na naman po tayong mauulam. Ayan pa. Pakainin ko lang po yung mga ano, tropapips. Naulan-ulan pa oh. Ala. Pinagtripan na naman yung tanim natin dito, namatay oh. Ala, makalat, pasensya na po. At meron pang ano dito, mga hugasan na ano, plato. Ganito po yung eksena. Ayan si Pau Pau. Walang cat po ito. Hmm. Pau, kumusta ka? Kumusta ka? Oh, tara. Sasalubong si Pau Pau. Alam niya yan, bibigyan ko siya ng cat food. Tara dito. Buksan ko lang yung ilaw. Yun. Ah, Pau Pau, kaya ka dito nak. Ah, dito ko na muna ipatong. Oh. Hmm. Nakalahati na po yung ano nila oh. Marami rin akong pusa sa ano, sa sa bahay. Lima po. Ang pangalan po nila ay si Kapitan Sergio, si Ligaw, si Nino, si Puso, at si Mama Cat. Ayan, bali kabilang po sila sa sa cat food. Pinagdadala ko sila araw-araw. Eh kayo may malis na, Bon. Di ba sabi ko magwalis kayo dito? Oh, puno na naman ng buhangin yung ano, yung kusina natin. Makalat po. Oh, maglilinis muna ako nito. Pero siyempre hindi po mawawala ang kape. Magkakape muna. Then, punta ng ilog, mag-iigib. Wala nang charge yung ano, solar siguro. Cha-charge ko to. Okay po.
Tara, Timo. Tulungan niyo ako. Igib tayo ng tubig. Teddy anak dito. Tara. Ayun na po yung dalawa. Lumipat na sa ilog. Si Piolo at saka si Timo. Bukas siguro, dalhin ko yung panggupit. Gugupitin kita. Na, yung dalawa ni Kuya Teddy. Ha? Anong gusto mong gupit? Flat top? Timpi? O yung pang ano? Gusto mo yung katulad sa akin, parang sundalo? Ha? Bon? Kinakausap kita. <laughs> Tawang-tawa si Teddy eh. Tawang-tawa si Teddy. Nga pala mga gadis, ayan. Kumuha po ako ng isang container na cat food. Magpapaalam na rin po ako sa bumibili ng cat food dito kay Ma'am Risa Lamande. Ipagdadala ko po yung mga alaga kong pusa doon sa may Santa Cruz. God bless, buddy. God bless, Piolo. God bless, Timo. Dungis mo. God bless, papi ka. Malapit mo na makita yung mga anak mo. <laughs> Naka malulungkot sila kapag uuwi na ako eh. Teddy, tara anak. Ready ka na. Okay, good boy. Good boy. Talagang si Piolo, malakas ako sa kanya, tsaka kay Timo. Papi ka, diyan ka na lang. Alis na ako.
Tara. Tara, Piolo, hatid mo ko. Tara. Bye-bye, Bon. Bye-bye, Bon. Di na sumunod si Timo. Okay, may ilaw po sila. Teddy, dito na. Baka may poison frog dyan. Okay. Thank you, Piolo. Salamat na. Gutom pa kayo? <laughs> Diretso na sana akong uwi eh. Eh, naawa po ako sa kanila. Tara, Teddy. Sandali lang to, anak. Bigyan muna natin sila ng cat food. Teddy, dito ka. Tara. Pasok lang ako sa bakuran nyo, Bamboo, anak, ha. Dito. Dito na lang sa may ano kanyo. Tara, Bamboo. Tara, Teddy. Tabi-tabi po. Teddy, dito ka, nak. Meron pa pala eh. Ah, dito. Teddy, dito ka lang. Dito ka lang, Teddy. Hawakan mo yung flashlight, anak. May pagkain pa pa sila, oh. May pagkain pa pala si Bamboo eh. Ah, Bamboo, oh. Hmm, dito ko lagay, oh. Cat food na lang, no? Mama Dog, oh. Hmm. Ayan mo. Hmm, sige. Nagmamadali kami, ha. Pasensya na. Okay. Sige, buddy. Bukas ulit. Tara, Teddy, anak. Thank you. Salamat, Teddy. Go. Salamat sa pagsama. Bait talaga ni Teddy. Good boy. Good boy. Wala yung pusa. Tara. Buti malinis na po yung bakuran nila. Hindi nakakatakot pumasok.
Tara na, Teddy. Paika. Sakura. Ayan si Puso. Si Nino yung white. Si Mama Cat. Yung katabi ni Nino. Si Pepito, ayan po, yung puti. Dumating si Samson. Ayun si Senyor, yung pusa. At uh, si Kapitan Sergio, yung white na may itim. At yung tigre na kulay orange, si Ligaw. Yan po, magkakasama lang sila sa sa loob ng bahay. Pasensya na, sira po yung tiles. Kumusta ka? Hmm? Kain ka, kain ka. Sarap na. Hmm, sige. Hanggang dito na lamang po muna mga kadis. Maraming salamat po sa panonood. God bless po.